So what's up mga good morning mga kabotsok. Samahan niyo ako, papunta tayo ng MOA Pasay. Graduation ng anak kong panganay. Sa wakas, nakapagtapos din ako ng anak sa kolehiyo.
Ikot tayo ulit. Ay, ikot ako ha.
Ayan, ta-travel tayo papuntang MOA.
Ah, sana. Handa na kaya? Opo, sige po.
Ayan pala mga kabotsok, mga kasama ko sa ano, mga apat kaming magulang dito, apat na nag-graduate do sa loob ng kasama ko sa van. Ayan. Ayan, samahan nyo kami. Ayan, nakapulang kabotsok, ang misis ko yan. Yung sa likod, mga kasama ko yan sa likod.
Lalaki braso. Kompleto na, na. Okay na.
Let's go. At yan, lalabas na tayo ng ano, bayan ng Biñan. Papunta na tayo ng SLEX. Ha? Ayan mga kabotsok, nandito na tayo sa MOA. Maghintay na tayo ng alas 4 daw ang umpisa sa ano, sa graduation. Ito nakaputi, yan naka long sleeve yan. Ayun, yun ang anak ko. Yun ang gagraduate. Hagdan nga tumatakbo. Ayan, nandito muna kami sa isang room siya na dito kami magwi-waiting ng lahat ng magagraduate. Tsaka picture-picture kami muna dito. Yan, mga kasama ng anak ko yan, mga yan. Pero hindi talaga dito, doon sa kabilang ano kami. Sa kabilang room. Doon ang ganapin ng graduation. Inaayos pa doon, kaya nandito muna kami tambay. Nandito kami sa loob ng room na ito para sa labas, hindi na magkakalat. Yan, dami oh. Punong-puno na yung ano, loob.
Marzon James Philip B.
Regis Marson James Philip B. Cum laude. Mendoza.
Hindi po biro ang magpaaral ng anak, lalo na sa magulang na tulad kong mahirap lang. Tatlo ang college, nagsabay-sabay. Gawain ng mga mayayaman yan, mga ganyan. Pero sa akin, nagawa ko yun.
Tiyaga lang.
Oo, tiyaga lang talaga. Tapos, manalig ka sa Panginoon, magdasal ka, yung goal mo, sana matupad yung pangarap mo doon sa mga anak mo. Kahapon, graduate ng aking panganay ng teacher, pero gusto kong umiyak, pero pinipigilan ko lang. Kasi yung pinaghirapan ko, nag-utay-utay na siyang namumunga na.
Bunga na yun.
Nagbubunga na yung paghihirap ko. Pero hindi pa rin ako tapos kasi may dalawa pa akong college. Engineer tsaka yung HM. Hospital, ano, may kay Diyos at Gisa?
Mag-H, sabihin mo na lang HM.
May HM ako saka isa engineer. Di pa tapos yung paghihirap ko, pero unti-unti na siyang nabawasan kasi yung panganay ko may ano na siya, may work na.
Magkaka-work pala.
<clears throat> Ayan, kaya kayong mga magulang, shout out naman sa mga magulang tulad ko na nagpapaaral ng anak ng kolehiyo nga nagtagumpay din sa kanyang pangarap.
Ay, wala palang tinapay.
Sa akin kasi tatlo. Ang trabaho ko isa lang kong pahamak driver ng truck nga hindi kalakihan po yung sweldo. Pero awa ng Diyos, pinagbigyan niya ako sa dasal ko, yung hingi ko sa kanya. Ay, ang mga anak ko naman, hindi naman, ang anak ko mga ano yan, may medyong masipag lang sila mag-aral talaga.
Tiyaga lang.
Matyaga din sila mag-aral. Kaya ako, so, todo support din sa kanila. Ayan, thank you, thank you. Shout out naman nun sa mga kasama ko kahapon sa van. Papunta kaming Muwa, galing kaming Biñan. Shout out sa inyong lahat. Hindi na natin laban yung video kasi baka mag-iyakan tayo dito. Thank you, thank you. Bye-bye. Good morning.